Hello guys! Ay nako, actually kanina pa ako nakato nakatuon ng attention ko sa kanila. Alam niyo bakit? Kanina pa sila takbo ng takbo, lipad ng lipad. Tapos, biglang pupunta sa kung saan-saan, mapupunta sa kanal. Hindi maiiwasan na pumunta sila sa kanal kasi yan lang yung bahay, yan lang yung kanilang ginagalawan. Hindi ko rin naman silang bantayan, pwedeng bantayan ng sunod-sunod ako, sunod-sunod, sunod-sunod, sunod-sunod. Hindi naman pwedeng ganon. Tapos makikitakbo pa si Judge. So, kung saan-saan yung nadodiscover nilang lugar. Tapos, pinakabago nilang nadiscover, yan. Kikita nyo yan. Yan. Yee! Oh. Huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Ang iya amay, huwag ka dyan. Hindi ko sila masusunod twenty-four hours. Sa bagay, hindi ko naman sila pinapakain twenty-four hours. Ibig sabihin, it's time para ipurga sila. Kasi medyo matagal na rin sila nagkakawala dito. So, it's time para magpurga. At ang gagamitin kong purga ay produkto ng Excellence, ang Bastonero Plus. Ito ay para good sa mga sisiw. Siyempre, pwede rin sa mga malalaki ng, malalaki ng manok, pero ito is recommended para sa aking mga sisiw, kaya ito yung gagamitin ko. Let's go! Kaya guys, ngayon magpupurga ako kasi kahit na yung tag-ulan, di talaga maiiwasan na magkakakalkal sila sa, sa mga lugar na ganyan, mga basa-basa yung daan. Kasi guys, pinapakawalan ko talaga sila pag may window na ganitong panahon, pag medyo maaraw. Kasi tingnan nyo naman yung kanilang bahay. Diba? Kumbaga sa kwarto, masyado masikip, nakukontain sila. So pag pinapakawalan ko sila, di nyo nakita. Pag pinapakawalan sila, pumapagaspas talaga sila. Yung parang, dali! Yun. So, nakaka-enjoy silang tingnan. At saka kung titingnan nyo naman talaga sila, naka, napakasaya ng buhay nila. So, hayaan ko na magagawa naman ng paraan na ipurga na lang sila. Tingnan mo ang kanilang kasayahan, di mo naman mapapalitan yan. For only twenty pesos, masaya lang yung mga alaga mo. So, pagbigyan na natin sila magkakawag dyan sa lupa. Sky! Ding-ding! Sky! Chik, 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 chik. Chik, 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 chik.
Ay, nako. Nako ay, wag na kayo dyan. Ay! Sky! Ito. Mga ano na yun, manok. It's time na habang busy sila, gagawin ko na lang kanilang pamurga. Ganda ng kulay ah. Kulay blue. So, it's time. Ang ganda ng kulay. Parang bubble gum ah. Bubble gum talaga yan. Mekos-mekos lang yan ng ganyan. Tapos, syempre, siguraduhin tunaw lahat. Para sa kanilang inuman. Hmm, wala siyang, ano, wala siyang amoy na kung ano man. Wala siyang sweet na amoy. Wala siyang sour na amoy. Sige. Ano kaya yung lasa nito? Tikman ko kaya. So guys, i-ready ko na para pag uwi ng dalawa, kakain na lang. Napakaswerteng nila lang, no? Pag uwi, kakain na lang. Talaga naman. Oh, fuck. Ito pa yung pagkain nila. Pang ano? Pang baby. Siyempre, yung kanilang water juice. Yung kanilang water juice na may power ng excellence. Ayan. So, problema na lang kung paano sila papauwiin. Alam nyo guys, mabilis lang silang hulihin gamit ang mahiwagang kanin or this time mahiwagang itlog na puti. So, chick, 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 chick. Chick, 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 Sky! Chick, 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 chick. Ay, nako, kailangan ko talagang lapitan. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Okay. Chick, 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 chick. <laughs> Biglang, biglang tayo, no? Sige na, halika na. Chick, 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 Sky! Sky!
Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Judge. Chick, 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 chick. Eto na si Sky guys ha, uwi na siya. So ready na yung inuman, ready na yung pagkain. Nandiyan na rin si Pudingding. So, mm. Ayan siya. Ayan na sila. Kakain na sila. At syempre pag kumain, iinom sila. So, wala itong fasting na pamurga. So, pwede silang kumain, tapos uminom ng pamurga, kumain, saka uminom ng pamurga. Okay lang yon. Hindi siya katulad ng mga dating pamurga na kailangan ifa-fast mo yung mga alaga. So guys, yan ang kanilang inumin for today, for tonight. Pero bukas, papakan ko na siya ng plain water. Pagkatapos ng plain water bukas, after two weeks, iuulitin ko naman yung kanilang pamurga na to. So, after two weeks, kulay blue na naman ang inyong inumin, ha? Sana guys, maging effective itong Bastonero Plus para sa aking Sky at saka Pudingding kasi gusto ko mawalan sila ng mga bulate para lumaki silang malusog at masigla. So, ito ang aking manok adventure for today. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!